Tiniyak ni Pangulong Bongbong Marcos na may masisibak kasunod ng umano'y pagpuslit palabas ng bansa ni dismissed Mayor Alice Guo. Patuloy ang investigasyon sa mga posibleng tumulong sa kanya habang pinagugulong ng gobyerno ang pagkansela ng kanyang pasaporte at pag-alerto sa Interpol. Nakatutok si Ivan Mayrina.
Ang pagpuslit ni Mayor Alice Guo palabas ng bansa, pagpapakita ng katiwalian na nagpapahina sa justice system sa bansa at sa tiwala ng publiko sa pamahalaan ayon kay Pangulong Bongbong Marcos. Pagtitiyak ng Pangulo, may masisibak. Sa ngayon, unang hakbang na ginawa ng pamahalaan kahapon ang pagpapakansela sa pasaporte ni Guo, kanyang pamilya at isa pang kasabwat umano sa operasyon ng illegal na POGO sa pamamagitan ng DFA Secretary na may kapangyarihan magkansela ng pasaporte kung may sapat na basihan.
Pag nakansela yung pasaporte, mawala na po siya ng karapatan ng magbiyahe kung saan man. I-hold na po siya ng bansa kung saan man po siya nandoon. Pag nagkaganon na po, eh, magti-trigger na po yon ng tinatawag nating blue notice at saka red notice ng Interpol, and that would allow the law enforcement agencies ng lugar na yon to arrest them and take them to transfer them to the Philippines.
Pero hindi mabilisan ang prosesong tinutukoy ng PAOCC. Sa ngayon kasi, ang pangunahing basihan ng kanselasyon ng passport ay ang warrant of arrest na inilabas ng Senado dahil sa hindi pagdalo ni Guo sa mga pagdinig tungkol sa mga POGO. Ang mga reklamong qualified human trafficking at tax evasion, hindi pa naisasampa sa korte kaya wala pang arrest warrant kaugnay ng mga ito. Ang blue notice paraan lamang para hindi na makapaglipat-lipat ng bansa si Guo. Pero ang mismong pag-aresto sa kanya at pagpapauwi sa Pilipinas, hiwalay na proseso pa.
There are many legal avenues available to the Philippine government.
Habang pinagugulo ang prosesong yan, patuloy namang iniimbestigahan kung sino ang mga tumulong kay Guo sa kanyang pagpuslit. Tatlo ang tinitignang posibleng exit point, ang Hilagang Luzon, Katimugang Luzon at Mindanao Backdoor. Ano't anuman, sumakay man ng eroplano o barko, nakapagtataka ayon sa PAOCC na wala nag-report sa immigration, sa aviation regulation agencies o sa maritime agencies sa pag-alis ni Guo. Sabi ng Pangulo, ilalantad daw ang mga nasa likod nito. Isang malawakang investigasyon na raw ang isinasagawa para matukoy ang mga tumulong kay Guo sa kanyang pagpuslit at sila'y masususpindi at pananagutin sa batas. Bukas, kaso may kinalaman naman sa money laundering ang nakatakdang isampa ng PAOCC laban kay Guo.